Ngiti nga anak, pakita mo sa kanila. Oh, ang galing ah. <laughs> Kita niyo naman yung ganon mga kanoypi. Pag uwi mo sa bahay, makikita mo yung anak mong ganyan, ngumingiti. Nakakawala ng pagod. What's up mga kanoypi? Good morning! At nagbabalik ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Nandito na pala tayo ngayon sa EGL. Nakalabas na kami ni Mia. At nandito si Mia mga kanoypi. Bali kahapon, winashingan ko yan. Kaya malinis na malinis yan. Ayan. Naglinis na rin ako ng mga brake shoe niya kahapon. Kaya ayos na naman. Malakas na naman yung preno ni Mia. Kondisyon na naman yan pang long distance mga kanoypi. So sana ngayong araw makarami na naman tayo ng pasada. Kahit long distance yan, pwede. Magantay tayo ng pasaheros ngayon mga kanoypi. Walang tricycle na nandito. Ako pa lang. <laughs> Maaga tayo ngayon. Ayos. Ayan. Ayan na si TJ. Dumating na mga kanoypi. Nahuli ka ngayon, TJ. <laughs>
Aga, kuya.
Maaga. Ngayon lang. Ayan mga kanoypi. May pasahero na tayo, taga Divine. May sumunod na sa aking tatlo, yung tricycle. Pero akong nauna. Kaya tayo magkakarga. Hello. Iba na naman yung uniform niya, Ading? Iba na naman yung uniform niyo?
Tatlo po yung uniform namin.
Oh. Thank you.
Ayan mga kanoypi. Buena mano. Hanap ulit tayo ng panibago. Saan tayo, madam?
Dilan.
Dilan.
Wintang walaw.
Oh, thank you.
Thank you.
Ayan, nahatid na natin yung pasaheros dito sa Dilan, mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago.
Boss, pwedeng makadaan sa 7-Eleven? May bibilin niya.
Sige, sir. Oh.
Sana lang kayo, ha?
7-Eleven dyan sa Santo Domingo. 40. Ayan mga kanoypi. Nababa na natin yung mga pasahero natin dito sa National. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Ayan.
Yan, may pasaheros tayo dito. Saan tayo, ante? Ha? Ay, jungle. San Vicente. Ha? Dito na. Thank you. Ayan mga kanoypi, natin na naman natin yung pasaheros dito sa ano, sa may jungle sa San Vicente. Ayos. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, almusal muna tayo. Pero bumili na ako ng pananghalian namin na ulam. Lutong ulam na lang, mas mabilis. Mas nakakaminos pa. Makakabili ka pa ng dalawang putahe, tatlong putahe <laughs> na magkakaiba. Ayan, bali 50 yung ano, yung isang sukat. Ito, tatlong sukat to eh. 150. Okay na yan. Mas tipid. <laughs> Ayan, kakain muna ako mga kanoypi, no. Mamaya na lang. Ayan mga kanoypi, tapos na tayong nag-almusal. Tapos na rin akong nagpakain ng aking mga alagang manok. Nagpalit ng kanilang inumin. Lalabas na naman tayo. As usual, para maghanap buhay, di ba? Salamat sa lahat ng suporta sa no skip ads na ginagawa nyo mga kanoypi. Thank you, thank you so much. Ayan.
Sana makarami na naman tayo ngayong araw. <laughs> Let's go! Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa EGL ulit. Mag-aantay tayo ng pasaheros dito. Maraming kasing tricycle dyan sa highway. Kaya dito na lang tayo mag-aantay. Baka sakasakaling mayroong lalabas. Ayun, pasaheros. Saan tayo, ate? Elementary. Ayan, ay baba na natin yung pasaheros dito sa elementary school ng Nan Quezon. Palengke tayo. Palengke ng paninda ni Mrs. sa tindahan namin. Dito tayo sa ano, Balmonte. Saan na yung ano, bibilhin ko? Oh my God.
Ay, tinak mo na jay, kuha na, di ulo na, dati di karga mo.
Nandito lahat ng 2x2 ko. 6 pieces na kalamansi. Crosini. Tapos, may crosini. Kopiko Blanca, 5 pieces. Ayan. Ayan, mga kanoypi, na-stranded tayo dito. Lakas ng ulan.
Ayan, punta na tayo, mga kanoypi. <laughs> Hindi natin mapatila yan. Doon si Mia, oh. Ay, ay, baha na ang Urdaneta. Ay, may payong naman ako dyan, hindi ko nakuha. Ay, baha na, baha na. Lagay muna tayo ng trapal, mga kanoypi, tas uwi na tayo. Ay, hindi natin mapatila yan eh. Lalong lumalakas pa yung ulan. <laughs> Grabe. Huh. Mababaha kayo. Diyan muna kayo sa gilid. Ay.
Wala. <laughs> Ay. Tara na, tara na. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa amin. Pati dito sa daanan, baha. <laughs> Ganyan talaga pag umuulan. Wala kasing drainage dito sa lugar namin na ano, bahain. Ayan. Basta dire-diretso yung ulan, baha na. Ay, buti na lang hindi tayo nabasa. <laughs> Masyado. Ay, yayay. Dito na tayo sa bahay. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Kakain muna ako. Mamaya lalabas na naman tayo pagkatapos kong kumain. Kahit maulan, pasada pa rin tayo niyan. <laughs> Kain muna ako mga kanoypi, nagugutom na ako. Anong oras na? 1:00 na ng hapon. Ayan, may 4 na oras pa tayo. May, 4 na oras hanggang alas 6 na mamasada. Yeah, mamaya na lang. Ayan mga kanoypi, lalabas na naman tayo. Wala na yung ulan, tumila na. At yan, maliwanag na yung kalangitan. Wala nang bakas na ano, na uulan na naman. So nandito lang naman yung trapal ni Mia. Bali yung nasa harapan lang yung kinuha ko. At dito sa side, yung sa may pinto, <laughs> iniwan ko na. So tara, baka makahabol pa tayo ng pasada ngayon. Makarami na naman, di ba? Okay, let's go!
Tagatan na eh.
<laughs>
Bye-bye po, sir. Bye-bye po. Bye, kuya.
Babak pero danita, ah.
Bye, ma'am.
Let's go. Bye. Let's go po.
Oh, sa kanya to na.
Okay bro, bukas na lang. Oo.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin si Giselle dito sa Perez Street. Tignan natin kung makakapila pa ako sa paradahan. Nakapila din ako kanina isang <laughs> beses mga kanoypi. Ayan, try natin pumila. Ayan mga kanoypi. Kakauwi ko lang. Pauwi na sana ko kanina. Kaso lang naarkila pa ako. May na-pick up pa akong pasaheros. Yan, hinatid ko muna. So, nandito na tayo sa bahay. Ayan yung nabili ko. Mais, pagkain ng manok at pagkain ng pusa, dahon ng ampalaya, <laughs> tapos karne ng manok, pakpak. Ayan yung panggabihan naming ulam mga kanoypi. So, nandito na tayo sa bahay. Nandito yung aking anak, yan. Ngumingiti na naman. <laughs> Ngiti ka nga anak. Ay na! <laughs> Ang galing ah. Ngiti ka anak. Makita mo sila. Ngiti ka na, ngiti. Ngiti, ngiti, ngiti.
Ngiti na.
<laughs>
Gising siya kanina pa.
Ay na, ay na. Ngiti nga anak. Pakita mo sa kanila. Oh, ang galing ah. <laughs> Kita niyo naman yung ganon mga kanoypi. Pag uwi mo sa bahay, makikita mo yung anak mong ganyan, ngumingiti.
Nakakawala ng pagod.
Gising-gising, oh. Gising-gising ko.
So, thank you so much na naman. At pasensya dahil wala pa rin shoutout. At hindi pa nakapagsulat si Mrs. Bali, nakapag-reply na siya. Yan, hindi pa niya nasulat yung mga pangalan nyo. Kaya siguro bukas mga kanoypi, makakapag-shoutout na tayo. So, thank you, thank you so much sa walang sawang suporta. Lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. At yan, kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.